Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong October 6, 2024. At ayan, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan, umpisahan po natin ang ating sumada ngayong October 6. Ayan, sa October tayo, 10 po tayo dito. At 6 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin. Ayan, 1 plus 0 is 1, 0 plus 6 is 6, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin, 1 plus 6 is 7, at 6 plus 6 is 12. At sa bandang baba, ganun pa rin, 7 plus 12 is 19. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 19. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. 1 plus 6 plus 6 is 13. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 19-13 or 13-19. Ayan, pwedeng-pwede na yung kombinasyon na yan. 2 digits po yung mga numero natin, 19 and 13. Kaya isisimplify din po muna natin itong dalawang numero natin dito bago natin itong isumada. Unahin natin po ang sumadang 13. 1 plus 3 is 4. Ayan, 4. At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya isimplify din po natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang ating isusumada, 4 at 1. Unahin natin ng 4, kunin muna natin yung 13. Ayan, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin yung 10, sumada Gs. 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 22. Ay, 28, sorry. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong October 6. Ayan, meron po tayo ditong 4, 13, 40, 31, 22, 1, 10, 19, 37 at 28. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga number po natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang 13 and 13 and 37. Ayan. 13, 37. Then 10, 10 at 22. Ayan. 10 and 22. At 19 and 4. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayon pong October 6. Meron tayong 377, 1022 at 19.4. Ayan, sa mga sample na yan, pwedeng pwede na rin pong matayaan kung okay po sa inyo. Pwede rin po tayo makakuha, magdagdag sa mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October 6, 2024. Maraming maraming salamat po.